Magandang magandang araw po sa ating lahat mga kaboks. Kumusta po kayo? Eto, um, balik tayo sa biyahe. And uh, unang biyahe ko po ngayong araw mga kaboks sa uh, bagong taon. Bale, ito yung first day ko sa aking uh, pagra-rider. Ay, kumusta po kayong lahat mga kaboks? Ayan, si mama ko kaya, Mama Gingging, kumusta po kaya sila sa kanilang uh, check-up mga kaboks? Kasi uh, sobra ho kami nag-alala dahil ho sa kanyang uh, iniindang sakit mga kaboks, sa kanyang balakang, sa tagiliran. Eh, sana naman ho hindi uh, maapektuhan ho yung kidney ng mama ho namin, Mama Gingging. Galing pa sila ng Bukidnon. Sana naman no, uh, tulungan nyo kaming uh, mag-pray mga kaboks na sana okay lang yung check up ng uh, mama namin kasi uh, kahapon pa ho sila sa uh, check up, hindi pa sila nakauwi, wala pang update kasi yun nga, uh, chinek up si mama daw kahapon, tapos uh, ang daming laboratory ang uh, re-request sa kanila, tapos uh, pinadaan muna sila sa uh, Malasakit Center bago mag-lab kasi yun nga, kahit papaano eh, malaki ho kasi ang gastos, kaya pinadaan muna sila sa ano, sa Malasakit Center. At uh, ngayon hapon, alas dos na ho ng hapon, wala pa kaming update sa mga laboratory ni Mama. Sana maging okay ang lahat. Uh, tulungan niyo po kami mga kaboks sa pag-pray. Uh, sana okay lang ang kidney ng aming mama dahil yun nga, uh, sabi nga ng doktor, eh, sa pagkakaalam ko, sabi ng mga kapatid nito, eh, baka maapektuhan yung kidney niya kasi uh, madalas siyang nag-U T I. Uh, sana naman hindi ho umabot po sa ganun. Sana maging okay lang. Ayan. Ngayon lang po pala ako nakabiyahe mga kaboks dahil yun, ang daming buhat ho ng paglipat namin. Uh, ang dami ho na, ang dami ko ginawa. Uh, kahit papaano meron ho kaming, meron ho tayong uh, vlog, meron ho tayong content. At sana rinig niyo ako mga kaboks kasi hindi ko masyadong rinig yung aking boses kung gaano kalakas. Nasa harap lang kasi yung uh, camera natin. At uh, Okay, nandito na tayo sa highway. Biyahe lang tayo mga kaboks, papuntang uh, Cagayan de Oro City. Uh, doon sa bandang syudad kasi hindi tayo, ibang ano kasi to eh. Dito sa bandang Puerto, iba ho ang uh, oras dito. Yung oras natin sa downtown. So babiyahe lang tayo ng papuntang downtown para makapasok na tayo at makapagsimula na tayo sa ating trabaho ulit. Ayan, happy three Kings, bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa. Manalig lang tayo sa ating Diyos mga kabok. Siya lang ho ang nakakaalam sa lahat. At uh, ayan, hmm, ano ko lang, medyo may ilang linggo rin kasi akong hindi nakapag ano eh, biyahe. Gawa ng mga pangyayari na mga hindi inaasahan. Ah, uh, ito, pagpalain tayo. Tayo lahat mga kabok, pagpalain, pagpalain tayo ng ating Diyos. Basta, wag lang tayo mawala ng pag-asa. Manalig lang ho tayo. Ayan, simula ho dun pala sa tinitirhan namin. Bali, dito sa bandang unahan, dito kami nakatira. Ah, nung ah, bago tayo lumipat, ayan, dito ho yun. Dito ko sa inyo yung tinitirhan namin dito. Ayan, itong kanto na po to, yung may payong. Oh, dyan ho tayo paloob, papuntang uh, seaside. Okay. Shout out sa lahat ng mga tablon, mga viewers natin dyan, subscribers natin. Shout out po sa inyo. Sa mga nakakilala sa atin. Ay, sana pala eh, no? Napaka, magpagawa pala tayo ng sticker mga kaboks kasi madami hong humihingi ng sticker natin. Kaso wala pa tayong ano, wala pang oras na pagpapagawa kasi uh, buhat ho ng, buhat ho ng uh, bagong taon, sobrang busy ho natin. Okay, so mag-in lang ho ako sa aking trabaho mga kaboks sa app para makatanggap tayo ng booking. Okay, let's go! Uh, maghanap tayo ng booking mga kaboks. Nasa pasensya na po kayo. Ngayon ko lang nakita ang aking mukha mga kaboks na medyo stress pala yung mukha natin. Yung mukha ko pala.
Sorry po, medyo stress ang mukha ng inyong lingkod. So ngayong oras mga kaboks, ayan, two twenty-four na ho. Medyo ano ngayon eh, medyo hindi gaano busy yung orders, pero ayun, uh, punta tayo ng downtown para kahit papaano makaano tayo ng order. Dito po pala ako sa Gusa, Cagayan de Oro. Shoutout sa taga Gusa. Ayun, meron tayong order mga kaboks. Saan ba to? Mang Inasal. So ito, pakaliwa tayo. Buti hindi pa tayo nakapasok sa go signal ng ano, papuntang S M. City Market. Pasok tayo ng Mang Inasal. Ayan, meron tayong uh, forty-nine. Thank you. Hanggang sa Macabalan. So accept lang natin to. Tapos i-receive natin sa Mang Inasal. Ayan, twelve minutes pa bago natin ma-pick up. Okay, first order natin. forty-nine pesos. Ayan, meron tayong iipunin hanggang uh, alas siyete ng gabi. Uh, alas dos media pa naman. Eh, alas, alas dos media pa lang, mabahaba pa yung oras natin. Ayan, update ko po kayo mamaya mga kaboks pag uh, nakailan ho tayo ngayong araw na to. Nandito po pala tayo mga kaboks sa bandang pier. Ayan, ito po ang pier ng uh, Cagayan de Oro City. Tatawagan lang ho natin mga kaboks ang ating customer. Hindi makontak. Melona Sari-Sari Store. Melonas. one ninety-three. Naka-tres, ma'am.
Wala.
Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you sa mabait nating uh, customer. Yung uh, forty-nine natin naging uh, fifty-two. Ay, hindi pala. Yung forty-nine natin is naging uh, fifty-six. Dahil hindi na ho siya nagpasukli. Thank you, ma'am.
Ang imo lang primero.
So, eto mga kabox, time check, uh, five thirty-seven na ho ng hapon, magagabi na. Meron tayong order na ano, uh, kay, kay El Salad, Salad Bar, dito sa Gusa. So, eighty-seven, bali dalawang ano ho ito. Ayan, bali dalawang customer. So, tara mga kabox, kunin ho natin. Nandito po pala ako sa ano, sa Lapasan, sa Cagayan de Oro. So, hindi ko na. Eto, tumawag na si Che. Han? Oh. Oh, biyahe pa ko, padulong pa ko sa kuan, Kauswagan. Nag, nag, nag-out na ka? Oh, sige, hulatin lang ko diya sa gawas be. Kaya na pa ko isa last ihatod. Oh, sige. Si, si Liam, gatas. Oh, iyang kuan. Ah, uh, ang tawag ani iyang jilis.
Palitan sila mag G L Ace. G L Ace ba? Oh. Oh, sige na, bye-bye. Magandang, magandang, magandang gabi po sa ating lahat mga kabox. Gabi na po talaga. Time check. Uh, six thirty na ho ng gabi. At uh, susunduin ko na ho si Che. Ano ang aking misis. Uy, may dala siya ng container, galon. Hi. Malaki na yata ang babayaran mo sa ano. Pinakyaw mo na yung mga galon.
Hoy. Magpalit daw tagkuan, ato tagkugon.
Ito, ito, kogon.
Anas mamailin.
Magpalit ko ano, Crocs.
Oh.
Kay wala ko kay pasulod sa S M ganiya.
Hmm, kay nga naman.
Kay dili pwede na ni.
Ano naman?
Dili pwede.
Sa may pwede.
Crocs. Standard sila, mura sila L T O.
Yan ano naginana man ka?
Buslot naman daw kung Crocs. Yan, natangtang ng isa ka kuan, lock. Niya, ako una-una, basig magulan. Muna wala ko nagsapatos. So, matutaw, kugon? Tara.
Tignan tag batong oh, talong.
So, eto mga kabox, punta po pala kami ng Kugon. Dahil bibili daw din po si Che ng uh, batong at saka talong. Kaya tamang-tama, bibili rin ako ng ano, ng Crocs ko para hindi tayo, hindi tayo maging violator sa daan. Um, check natin mga kabox kung nakailan ho ang inyong lingkod sa uh, pamamasada ng mga pagkain. <laughs> Ayun oh. Naka two hundred eighty-seven tayo mga kabox.
one hundred eighty-seven lang.
Oo. Ano kasi, sa oras kasi na biyahe ko, uh, ito yung oras na ano, kumbaga nagpapahinga yung mga customer, walang, hindi, walang masyadong order.
Mm.
Simula sa alas dos hanggang sa alas singko. Ngayon lang sana babawi, alas siyete hanggang alas nuwebe ng gabi. Kaso pauwi na kami, kaya not bad. May kahit pa paano, may panggasolina na ho kami, uh, panghatid sundo kay Che. So ngayon, nandito na kami sa Kugon. At uh, bibili lang kami ng gulay daw.
Piliyon ang talong nga pareha dako kay pang torta.
Ah, magtorta ka?
Pang request og torta ko.
Sana na lang. Kung unsa lang request mo, lutuin mo.
Ang ko sige ha, kaya ako kay ning vlog kayo. Hindi mo bayad, i-vlog sad nako ha.
Kani talong.
<laughs> Sila. Kani okay pareha ka dako.
Wow. Ah, bato ni bato nito. Bibili lang ho kami ng gulay. Shout out sa mga taga Cogon Market. Paakyat na po pala kami mga kaboks, papunta sa aming uh, tinitirhan. Ito po yung daan. Ganito ho kadilim dito pagka gabi. Merong lugar na walang ilaw. At uh, ayun, maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood at suporta. Salamat po sa lahat ng mga nag-comment, sa mga no skipping ads. Maraming maraming salamat po. Kung saan man po kayo ngayon, ingat po kayo lagi. Ay, napakadilim ho ng aming uh, kalsada rito. Buti ngayon, rush hour pa, marami po mga sasakyan. Pagka medyo alas diyes na, alas nuwebe, madilim po rito. May mga daan po kasi rito na walang mga ilaw.
Hello po mga kabox. So ngayong araw na to, ngayong araw na to mga kabox, ah meron po kaming bagong pagkakakitaan. So unang araw pa lang mga kabox sa aming bagong negosyo, naubusan na kami ng gasol. So, asa naman to? Tara. Ito pala yung eh, titinda ko doon sa mga kasama ko sa trabaho mga kabox.
Magtotorta ho kami ng talong. Ito sana ay uh, dadalhin ni Che ngayon.
Oh, kaso
Kaso, naubusan nga kami ng... Ah, kanina pa to eh. Anong oras to niluto? Wala pang alas sais. Kaso naubusan nga ng gasol. Eh, ako na lang magdadala dun sa store.
Para ano?
Nya, ikaw na anak, kay magtrabaho na ko.
Mm, sige.
So, mauna na ako mga, mauna na po ako mga kaboks kasi malilate na po ako sa trabaho.
Opener po kasi si Che, kailangan niya mag-in ng
Mm. Alas otso y media. Kasi open ten.
mm, ten. Mm, ayan, may gasol na.
Okay.
So ako na lang magluluto nito at uh, ah, sige.
Nya. Madto na ko.
Ingat.
Te.
Bye. I love you.